So cute.
Chill down ka na.
Kuhang-kuha.
Andrea Brillantes sa kanyang ika twenty-one salubong birthday party na ginanap sa isang yate. Talaga naman napakabongga ng kanyang selebrasyon.
Happy birthday to you. This is so awkward. Happy birthday, happy birthday.
Napakaganda ni Andrea na nakasuot ng fuchsia pink cocktail dress na kombinasyon din ng kulay ng kanyang birthday decoration balloons. At nakasuot pa ito ng corona at sash.
Birthday to you. Make a wish! Make a wish!
Dahil sa suot na corona at sash, nababagay sa kanya ang tawag na The Gen Z Queen. Ang ganda din ng design ng kanyang mga birthday cakes na may ribbon sa ibabaw. Dinadaluhan lang ito ng mga ilang malapit na kaibigan ni Andrea at isa na dumating ay si Kyle Echarri na busy sa pagkuha ng picture kay Andrea Brillantes. Ang ganda nilang tingnan sa kanilang kulay na kombinasyon ng mga kasuotan. Si Andrea ay nakasuot ng fuchsia pink habang si Kyle naman ay nakasuot ng all white. Ang cute tingnan ni Andrea sa kanyang cocktail dress. Makikita ang kasiyahan ni Andrea habang nasa yate sila, ini-entertain ang kanyang mga bisita at nakasuot pa ito ng shade. Habang kinukuha na naman siya ng picture ng kanyang mga bisita at isa na si Kyle na nagpicture sa kanya. Ang ganda na ng view habang nasa yate sila dahil palubog na ang araw. At malinaw ang tubig at wala kang makikitang alon. Nagkasiyahan ang lahat ng mga bisita ni Andrea, kainan, inuman, kantahan at may sayawan pa. Lahat ng mga bisita ni Andrea sa yate ay nakasuot lahat ng puti, maliban lang sa birthday celebrant na fuchsia pink ang suot.
It's a wrap!
Super nice din ang kanilang food arrangement at nag-hire pa si Andrea ng D J para sa kanilang tugtog.
Good. One, two, three. Yan yung crown. Parang lalagay mo yung crown. Good. <laughs> And nice. Back.
Narito naman ang mga kaganapan habang nagpo-photoshoot si Andrea sa ibabaw ng yate at napakaganda talaga ng view.
Mm, konti, good. Nice. Ganda. Happy birthday! Yun.
Naging memorable ang twenty-first birthday ni Andrea dahil first time niya na mag-celebrate ng kanyang birthday sa yate.
Smiling, nice. Smiling and closer together. And one, two.
Samantala sa bahay naman ni na Andrea, binibiro siya ng kanyang mami, binigyan ng house cake at sinubukan biakin ito ni Andrea at ay naku, matigas pala.